Magandang buhay mga kaaraw. Ito yung patio or yung isang lugar kung saan madalas kumain sina amo pag nandito sila sa bahay bakasyonan. Dito. Kaya nililinis namin uli ngayon kasi nga madami siyang laglag ng mga dahon kasi nanlalagas ito dati dahil pag winter nawawala talaga ang mga ah, mga dahon-dahon. Ngayon kumuot magsasummer na, nag-uumpisa na uli siyang magdahon-dahon. Kaya <clears throat> kailangan nating walisin uli. Hindi na kami magdidilig kasi nga nakapagdilig na kami kahapon. Ayan. Bali ako ihahanda ko na lang ang, ko na lang ang mga silya uh, na ito. Tapos ilalagay ko dito at lalagyan ko ng mantel. Tapos ito ay uh, bali dito ay sampu. Doon sa kabila ay anim na bata. Dito sa kabilang ito. Kaya yan. Utay-utay namin. Utay-utay ko na habang wala pa dahil may apat na oras pa.